Yan mga kayoski, 1-0 no, danggit. Right, thank you Lord sa blessing. Parang ano to ay laki to. Sige, bira. Sige. Bira. Bira. Sige. Bira. Okay. Ha? Ito pagiting ko. Oh, guys.
The Lord.
Yan guys. Sa wakas, nakadali ng lifty guys. Yeah! I told you, see that? Okay.
Wala ko
Yeah! Lifty guys, lifty.
Alip din na.
Lifty mga kayoski.
Okay, let's go.
What's up mga kayoski? Good morning sa ating mga kayoski. So, for today's video guys, dito tayo sa no, nag-fishing adventure na naman tayo mga kayoski, kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo ng ating video mga kayoski dahil ano, grabing hangin guys. Ayan mga kayoski, napakasama ng alon mga kayoski. Mga guys, kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo no. At bago yan mga kayoski, subscribe muna kayo sa aking channel para updated kayo palagi. Click the notification bell para updated tayo sa mga ano mga kayoski, sa mga videos natin yan. Alright. Ang panahon guys, no? Hindi ang panahon guys. Ang panahon ay parang malakas ang hangin. Ang weather natin mga kayoski ay kalmado. Kaya ano lang tayo, puntahan natin yung mga punha hapon. Ano kaya ang ginagawa nila dyan mga kayoski dahil wala tayong mga idea kung ano yung may tawag kaya mga hapon mga kayoski, bilib tayo dyan dahil isa yan sa ano mga kayoski, fishing no, sa pag-iisda. Ika nga kung baga mga dalubhasa guys. Mga kayoski. Para sa sulit nating supporters, viewers, at most especially sa ating ano mga kayoski, sa ating Subscribers, no? Okay mga kayoski, let's go. Yan mga kayoski, lumipat tayo dito sa aming area dahil doon sa lumasok kanina walang sibad guys, kaya continue tayo dito sa night fishing. Samahan nyo kami guys, no? Right. Ano, ito yung fishing namin guys. Okay. Yan mga kayoski. Dito tayo guys, no? Sa ano tayo? Medyo kalmada ang river guys. Kasama namin mga kayoski, oh. Yung apoy. Focus sa kuha. Yan mga kayoski, lawin, oh.
Oh, meron siya, oh. Tingnan mo, meron. Uy, ano, danggit? Danggit ata. Ay, danggit talaga. Oh, ang laki. Danggit. Sabi ko danggit, oh. Oh, danggit.
Yan mga kayoski, 1-0, no? Danggit. Right, thank you Lord sa blessing. Yan, mga kayoski. Yan, meron din. Ako mga kayoski, wala pa rin. Grabe ay. Sige, bira lang. Mga kayoski. Parang ano to ay. Laki to. Sige, bira. Sige. Bira. Bira. Sige. Bira. Okay. Ha? Sa pagkiting siguro.
Ay, kalami.
Oh, guys.
Praise the Lord.
Yan, guys. Okay.
Nice yung. Tara na yung. <laughs> Ay, kaduha na ko, wala pa siya. <laughs> Gurot. Galunggong man ata na.
Oh.
Ang gituro niya, Peng.
Dana mo na kung tama no, muna napaana diri siguro.
Kasi agad kaya sa bangon, ukog din yan eh, ano.
Laban sa to. Ako sa bantay anak, kapag mo kuan pa kumit.
Na, ano. Yan mga kayuski. Parang dali si Jin ay. Oh.
Wala man.
Na, na. Di, Aji. Oh, ah, sige pa. Matambaka.
Asan baka?
Oh, very good. Oh, multi. Grabe guys, no? Oh.
Ah, oh, dako di ay.
Tambaka guys. Yan, mga kayuski.
Dako, dali ping, dako. Oh my God, oh Lord. Oh, kalami ping. Uy, nakuha ba siya? Dali ping.
Lifty, lifty.
Oh, lipti. Dali.
Ang imo ha?
Oh.
Sa wakas, nakadali ng lifty guys! Yeah! I told you! See that? Okay!
Wala ko mo.
Yeah! Lifty guys! Lifty!
Alipti din na.
Lifty mga kayuski! Ay, vlog. Aji, aji. Gwapo anak ko.
Oh, dakol man eh, kadakol. Ha? Dako oy, oh.
Aji guys.
Wala ang bulan.
Ha?
Wala ang bulan.
Aji guys, oh, aji. Matambaka. Okay. Yan mga kayuski, dali tayo ng matambaka. Thank you Lord sa blessing. Grabe ang likot mo guys. Huwag kang malikot. Yan mga kayuski. Mga kayuski, tapos na ang ating fishing adventure guys. Ito. Ito lang ang nakayanan namin, no? Isang samin-samin dito sa amin. Danggit, burot,
Galunggong.
galunggong at saka lifty. Kaliwa. Lifty siya, kaliwa siya, no? Hindi siya right. Okay. Yan mga kayuski, oh. Ito yung huli namin kanina guys. Lifty guys.
Burot guys, galunggong. Tambak ah. Danggit sila mahirap. Matinik tayo guys. Yun mga kayuski, no? Nakahuli tayo ng 5 piraso. Danggit, lipti, gapas, at saka matambaka. Thank you Lord sa blessings. Okay guys, sulit ang ating night fishing kagabi mga kayuski, at hanggang dito na lang ang ating vlog. At sa lahat ng subscribers, viewers, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay mga kayuski. Og keep safe og amping tang tanan.